Hi guys, so sa mga nagtatanong kung ano yung settings ko kapag nag-i-engrave ako ng 3in1 pen, so ayan, papakita ko sa inyo. So meron tayong i-engrave for today. So before tayo mag-start guys, so make sure na naka small point yung laser natin. Kung hindi naka small point, pwede nyo pong i-adjust ito, na ikot-ikot yan siya guys. And gamitin nyo yung itong black. So, kikita nyo yan dyan. Ayan. So, kung nakikita nyo, kapag hinarangan natin itong green, so naka smallest point. So, hindi ko alam kung nakikita sa camera. Basta naka smaller point na siya guys. So, lagay na natin yung pen. So, yung daja ko naka-connect sa aking laptop. So, ito yung Love Lady yung ginamit ko na font. And kapag pen, usually hindi na talaga ako nag-change ng ano guys, setting. So, pagka-open ko, ito yung settings ng laptop. So, hindi ko na yan siya iniiba. And ipapakita ko sa inyo yung outcome niya. So, bali dito na lang tayo sa size niya. So, increase natin. So, depende yan sa inyo guys. And before kayo mag-start mag-engrave, so, ayan, pwede nyo pindutin itong preview position para makita nyo kung naka, ano na siya, yung laser nakatama na ba doon sa product natin. So, itatry natin mag-preview position. So, adjust din pala natin dito. Ito na kasi yung usually nagamit ko. 13 or 14. Ayan, para mag-move yan siya dyan. So, itatry natin. Preview position. Ay, hindi pa pala nakakonect. So, click nyo muna itong sa taas para ma-connect siya. Ayun. So, ito yan siya guys. So, pwede natin siyang i-adjust. Ayan. And dahil medyo maliit pa siya, so adjust natin yung size doon. So, dagdagan na natin kasi medyo maliit siya. Ayan. So, nung okay na, click lang natin dito sa baba yung start. And ayan, hintayin lang natin siya matapos. So, usually guys, hindi naman talaga siya natatabingi. Natatabingi lang talaga yung pen kapag yung ini-engrave ko na name is yung merong mga buntot-buntot. So, ewan ko ba? Tama naman yung ano, pero pag may mga buntot talaga, nagtatabingi siya. So, ito yung outcome niya guys. Ayan, medyo nagsashadow siya. Siguro dahil, ayan, naka-bold yung ano natin. And itatry pa natin isa, pero ibang settings naman. So, adjust natin dito. So, gawin natin siyang 80. And ang speed is 85. So, yung power 80%, speed 85%. So, compare natin silang dalawa. So, guys, kapag nag-engrave ako ng pen, after ko mag-engrave, so pinupunasan ko po siya. Kasi kapag hindi mo pinunasan, so para, ano yan siya, parang kinabukasan magbabakbak. Pero hindi talaga yun siya bakbak. Kumbaga yung mga excess na ano niya yan, guys. So, mas maigi na punasan nyo na lang. Hanggang sa wala nang black na mag-transfer sa ating wipes. So, wipes yung gamit ko. Ayan, wala nang black na natatransfer.
So, okay naman yung ano natin. So, ito talaga yung gamit ko dati na settings, pero hindi naka-bold. Ito kasi bold siya, kaya meron parang mga shadow-shadow dyan. Siguro ito yung pressure <laughs> sa pag-engrave siguro. Ayan, oh. Pero hindi naman siya ano. Maganda pa rin naman. Bakit nagba-blurred? So, guys, ito na yung pangalawa natin. Ayan, parehas lang din naman. Make sure lang na naka-smallest point yung laser light para maganda yung outcome niya. So, ayan, same font lang naman siya. Bakit nagba-blurred? So, ayan. Diba, ang ganda? Ayan, parehas lang. Magkaibang settings, pero ayan, parehas lang yung ano niya, outcome.